Good afternoon, guys, welcome to our YouTube channel. Nagluto ako ng isda. Tawag nito, malakapas. Ayan, kulo-kulo na oh. Malapit nang maluto. Malapit nang maluto ang isda. Sariwa ito eh. May gulay na kalabasa, upo, okra. Ayan po, at saka ano, sili. Yun, asin. Hindi na ako naglalagay ng bitsin dahil masama daw yun. Lapit na maluto. Ito po yung kanin. Ito yung kanin namin. Ininit ko na lang to. Ayan, grabe na ang kulo. Okay na. Alright, dito na magtatapos ang pagluto ko. Paki-like, subscribe, at share para updated po kayo sa mga susunod na video. Okay na, thank you.